Three things na hindi natin mababago sa isang tao. Number one, syempre yung attitude, hindi natin mababago yan. Syempre attitude niya yan. Pwede tayong mag-advise na ganito, pwede tayong mag-advise ng ganyan, pero nasa sa kanya na yung kung paano niya babaguhin. So, hindi hindi natin mababago yung attitude ng isang tao. Kasi, yun na yun siya eh. Hindi na natin siya mababago. So, kalimitan lang nakakapag-advise niya na ganyan, na baguhin mo yung ugali mo. Kalimitan yung mga close na kaibigan niya. Pero hindi pa rin niya may, may, may accept yan sa sarili niya. Hindi pa rin niya magagawa yan. Kasi, minsan kasi pag ugali na talaga is ugali na talaga. Hindi na mababago yun. Mahirap na baguhin. Kasi parang nag-mold na yan since bata siya until hanggang sa paglaki niya. So, ang foundation talaga ng pagkakaroon ng parang ugali natin is nag-i-start yan since sa childhood natin. Kung ano yung mga experience natin nung childhood hanggang sa paglaki natin. So, yun ang nagiging result ng ating attitude. Kung ano tayo ngayon is background experience natin before nung childhood natin kung bakit tayo ganyan. So, naniniwala talaga ako na experience from the childhood hanggang nag-teenager ka, tapos kung ano ka ngayon is yun ang nagmo-mold ng attitude mo. So, hindi na natin mababago yun. Kung pwede tayong mag-advise sa kanya na ganito, ganyan, mali, ganyan, ganyan. Pero, hindi pa rin yan ma... Parang mahirap kasi baguhin pag ugali na. So, second is love. So, yung second is love. Yes, hindi natin hindi natin yan mababago din. So, yung love kasi is parang iba kasing love. Hindi natin mababago, mababago natin yan kasi parang ano ba yung explain natin love? Parang pagmamahal natin sa magulang natin, sa loved ones natin, yan. Or, for example, may may gusto kang isang tao tapos gusto mong mahalin ka niya, so hindi mo yun mapipilit. So, ang pag-ibig ay hindi napipilit. So, kusang dumarating yan. So, hindi mo pwedeng sabihin yung gusto mong tao is mamahalin ka din niya nung katumbas ng pagmamahal mo sa kanya. So, yun. Yung pag-ibig hindi natin yan mapipilit kung ganon. <laughs> So, third is honesty. So, ang honesty is hindi rin natin yan mapipilit sa isang tao na magiging honest sa atin. So, yung honesty is parang parang sa pagkakaibigan yan or sa, sa pagmamahal. So, Definitely, bibihira ang taong honest para sa akin ah. <laughs> Nagkakaroon tayo ng mga lies. Ganon. So, bibihira ang taong honest para sa akin. In, lalo na ngayon sa millennial. So, bihira na talaga yung taong honest. So, mapapagbigyan siguro pag mga white lies. Pero pag ano, pag tawag dito, pag ano, betra- betrayal, tawag ba to? Betrayal, <laughs> parang ganon in English. Parang ang hirap pagbigyan. Kasi one, one is parang yung trust mo na ano, na nabasag na. So, hindi na yun mababalik. So, parang glass. So, hindi siya naging honest sa'yo. So, yung trust mo is nawala. So, yun. So, hindi natin mapipilit na maging honest sa atin. For example, in you're in a relationship, hindi mo siya pwedeng pilitin na maging honest sa'yo. Or magkaibigan kayo, hindi mo mapipilit na maging honest siya lagi sa'yo. So, yun lang guys. Don't forget to follow my page and subscribe my YouTube channel and my TikTok account. So, ayan. Ben Trincheras Vlog. Damo nga salamat ngan pag-upay kamo. God bless.